Paalala kami sa mga estudyante ng La Salle, Ateneo. Estudyante ng La Salle, Ateneo, U S T, U P. Huwag po, huwag po, huwag po kayong sumama. Huwag po kayong sasama sa mga rally na imbitado ang Makabayan Bloc, ang Communist Party of the Philippines. No? Nananawagan kami, no? Sa mga kabataan. Nananawagan kami sa mga kabataan, lalo na yung mga kasapi, yung mga kabataan ng Akbayan, yung mga kabataan nila Risa Hontiveros. Huwag po kayong sasama sa Makabayan Bloc. Okay? Paalalahan, paalala lang po. Salamat po, salamat.
Maraming salamat kay Ka Peter Moto. Okay?
Magandang gabi sa lahat. Bago ko sasabihin ang manifesto ng mga indigenous people, mga tribo, tayo muna ay kakanta ng Bayan Ko.
Okay. Kakanta daw tayo ng Bayan Ko. Ang iba tinatawag nila, Ibon Man May Layang Lumipad. Pero ito ang title niya, Bayan Ko. Start tayo sa bridge, ha? Kay sarap mabuhay. Wait lang, ayusin muna namin. At dahil hindi lamang microphone ang napapaos at si Ka Eric, pati ang recording napaos din. Okay.
Laban para sa bayan. Laban kontra korupsyon. Marcos Rizal.
Saktan nila ang diwa na sang makaalpas.
Pugad ng luha at dalita, aking adika, makita kang sakdal ay sarap mabuhay sa sariling bayan. Kung walang alipin at may kalayaan, ang bayan sinisiil, bukas ay babangon din. Ang silang ay pupula sa tingyas ng paglaya. One more time. Ibon man may layang lumipad,
Ulungin mo at umiyak. Bayan pa kaya nila ang inang kasang makaiba. Ugat ng luha at
Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin!
Ito po, mga kababayan na minamahal ng Diyos. Magandang gabi. And babasahin ko sa inyo ay ang manifesto sa pagbabago, pagbabago, pagba, manifesto sa pagbabago.
Galing ito sa mga tribong pamayanan at katutubong mga Pilipino.
Babasahin ko po ang manifesto sa pagbabago ng political gobyerno.
Kaming mga katutubo na nasa indigenous cultural communities uh, at saka mga I P, no? Na may karapatan sa batas R A, Republic Act eighty-three seventy-one, sandali lang, ay pinal, pinal na nagpa, nagpapahayag, pinal na nagpapahayag ng sariling paninindigan.
Hello, hello.
Sa English, yan ay self, right of self-determination. At ang pagtatapos ng pansamantala ng politikong namamahala at ipapasok na, ipapasok ang sariling paggogobyerno sapagkat meron siyang right of self-governance under Chapter four, Republic Act eighty-three seventy-one. Ipapasok, ipapasok namin, papasok kami, ipapasok, ipapasok ang divino gobyerno, divine governance, sapagkat sukdulan ng masama at may paglabag sa batas na nagreresulta ng paghihikahos ng bansa. Aming papalitan ito ng divino gobyerno. Ulitin ko, aming papalitan ito ng divino gobyerno. Piniling sistema na malinis at walang korupsyon. Salamat sa lahat sa pakikinig ng panindigan ng mga tribo.
Hello, Eric. Sino ang sunod?
Si Syra na, Syra. Sina, go!
O, sino yung sunod? Eric. Simoy, Simoy, halika, Simoy. Para masimoy, masimulan natin yung corruption.